Mm. Padugtungan namin yung tambutso ng sasakyan namin.
Yomoy. Nag-yomoy si Kuya.
Siomoy. Dito naman yung palusot.
Sige.
Ano?
Yan, gitna mo dyan. Yan, yan, ganyan.
Oh, sige.
Yan. Isa.
Sige.
Yes. Mm. <laughs> Parang nabu parang nabukas ng ng Red Horse.
Ang ganda ng ganun. Ang galing ng kanila nila.
Tumama, tumama, Jer, tumama.
Oh.
Tumama, sige. Dikit mo dyan, dikit mo. Hindi, dikit, dikit, bitaw, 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 bitaw mo na. Yan, ganyan, yan, ganyan lang.
Ganyan lang.
Uh, tumama di kasi dito sa hammer.
Bilis man. Yomoy, yomoy. Ganda ng pangtunaw nila.
Hmm. Pwede sa gold yan, Toy.
Oo, tunawin mo. Pangtunaw yan.
Hmm.
Pandikit.
Pwede sa cellphone yan. Hmm.
Dikit na ba?
Bitaw.
Ito. Yun, oh. Talaga.
Lalagyan pa bracket yan.
Ah, lagyan bracket.
Oo.
Ano? Tali. Pwede tali, kuya?
Okay, pwede na.
Ayun. Pag nasira, di balik uli sa'yo. Pa-welding uli. Oo.
Welding na lang yan to eh.
Bayad uli.
Welding lang daw.
Oo. Oh. Saan ka naman? Pumutok pala ito.
Parang ganyan. Parang
Yun, oh. Mga tibay.
parang kwan welding.
Dalawa pa to, kuya. May, may isa pa, L.
May steel
Oh.
Oh.
Umuwi yung mga yan.
Oh. Saan pupunta yun, Toy?
Umuwi. Sa... Wala na, no? Oh, bakit, bakit mo lang? Uwi sa kanya yung mga yan.
Ayos mo na rin ngayon, total, nagpa-welding na rin kayo.
Si tatay kuya, wala na dito ah.
Nandito.
Ah, nandito pa rin. Tapos yung isa, may isa pa eh. Parang tatlo yata kayo dito, no?
Si Joseph. Pag linggo, Sabado linggo, hindi sila pumapasok.
Ah.
Gas.
Mm.
Yun ang pangsundo nila.
Kaya nga, parang nagbukas lang ng Red Horse eh.
Ano? Barangay ko, Isuzu K. Kia, Kia K C. Kia K C ano?
Oo.
two point seven.
Oo.
Oh, malaki makina niya.
Pag na dito, nasa, pang ano, mga, maliliit mga twenty-five kilo.
Ha? twenty-five kilo.
Pag malaki na, pag marami yan, two L.
twenty-five.
Password lang yung tornilyo.
Opo. Yun lang tanggalin kahit ako na magpalit ng ano.
Nang, hindi, hindi mo na ipapadikit yan, Toy. Hindi na lang.
Oh, hindi na, hindi daw pwede dikit. Kasi pag dinikit yan, baka ano, baka mabali, no?
Hindi, naglalaro yan eh.
Ay, oo pala.
Oo.
Dinikit yan, kakalampag yan, maingay yan, ganyan, tatatata.
Ay, oo pala, Toy. Hindi na hindi pwedeng idikit, no?
Oh, hindi.
Gumaganyan ng makina nyo, siyempre, ang makina nyo kasama sa...
Kasi, iba yung pan ng tambutso at saka yung pan niya.
Hmm.
Oh, kaya gumagalaw ang tambutso lahat.
Ganyan na lang. Talian na lang natin dun, oh.
Yan na, tinalian ko na.
Ayan.
Okay na.
Ayun na, hindi nalakasan siya.
Ate, oh, may dadaan.
Oo.
Ah.
O, dadaan, oh. Pansin mo, <laughs> wala na. Wala na yan. Umuusok na, Toy. Hanggang dito na, oh.
Hi, vlog.
Welcome to my guys.
Tapos na kami magpagawa.